Coach C J Bruton sablay sa pangakong minuto sa first two games ni Kai Sotto sa two thousand twenty-three N B L season. Ang posibleng sumira sa N B A goal ni Kai. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na W H O P para makuha ang inyong bonus. So, official na nga nagsimula ang pinakabagong season ng N B L ng Australia at mula sa naging preseason games ng team ni Kai Sotto na Adelaide thirty-sixers sa Amerika ay nagumpisa na rin ang kanilang mga laro this season. At ang first two teams na nakalaban nila ay ang team ng Tasmanian Jack Jumpers at ang team ng Illawarra Hawks. Magandang panukat na mga natutunan ng Adelaide mula N B A preseason ang dalawang team na ito at syempre magandang simula para sa ating kababayan na si Kai Sotto. Ngunit may nagiging problema sa tila dapat pagbulusok pataas ng performance ni Kai this N B L season. Ito nga ang mga limitadong minuto sa game at ang improper na paggamit sa talento nito sa laro. Sa nakaraang taon ay naging malaking issue sa pagiging undrafted ni Kai sa two thousand twenty-two N B A draft ay ang naging performance nito sa kanyang kupunan sa N B L ng Australia. Though naging disente ang mga figures nito pero sa mga mata ng mga scout ay hindi pa rin ito sasapat upang masapawan ng ibang prospect, especially kung may mga kasabayan din si Kai na mga young N B A prospect sa Australia sa nakaraang taon na may mga mahabang minuto sa laro. At this year ay same problem na tila lumalala pa ang inaharap ni Kai, na wala ang sinasabi nating Crocs noon sa lineup ng Adelaide, ngunit tila mas may matinding Crocs pa ang pumalit. Ito nga yung all-time hero ball ni C J Bruton na si Craig Randall the second. Mula kasi sa kanilang mga preseason games sa Australia, N B A preseason at pagbabalik sa regular N B L season ay si Craig pa rin ang pambato ni Coach C J Bruton. At dahil diehard small ball ang gamit ni Coach Phil Matalo ay tila tuluyan ng sumablay ang mga pangako nitong magagandang minuto para sa ating kababayan. Last season ay panay ang komento ni Coach C J sa advantage ni Kai bilang seven foot three skilled big man at umabot pa nga ang pangakong ito sa kanilang first regular season game kontra Tasmanian Jack Jumpers, kung saan ay nagsisisi nga daw ito dahil huli na niyang ipinasok si Kai sa laro, kung saan ay hindi na epektibo ang kanyang small ball play at tila nagalit pa ang favorite player nito. Pero sa kanilang last game kontra Hawks ay wala pa rin nakadisenyong laro para sa ating kababayan. Hindi rin ito pinapasahan na tallest player sa N B L ngayon, kung kaya't sariling kayod na lang si Kai sa naging laban nilang ito. At dahil walang tulong mula sa mga kakampi, kung kaya't nauwi ito sa hindi magandang mga resulta. Since naging undrafted si Kai ay kailangan niya ang Adelaide para makabawi at makakuha ng magagandang atensyon para sa mga N B A team scout. Magiging maganda sana ang taon na ito kay Kai kung mabibigyan siya ng tsansa na maipakita ang kanyang kayang gawin sa lahat ng kanilang mga laro this year. At ang mga bagay na pupwedeng maibigay bilang tulong ng Adelaide ay ang mga disenteng minuto para kay Kai sa kanilang bawat laro at bigyan ng play na nakadisenyo talaga para sa kanya. Dahil kahit gaano ka pa kahusay na manlalaro, kung wala kang minuto sa laro with limited ball touches ay hindi ka magiging epektibo sa laro at panigurado papalpak lang ang iyong performance every game. Unfortunately, ay yan ang nararanasan ngayon ng ating kababayan na kapag nagtuloy-tuloy ay tiyak na makakasira sa kanyang goal na makapasok sa N B A. Kaya't kung hindi na sana matupad ni Coach C J ang kanyang pangakong minuto sa laro kay Kai this two thousand twenty-three N B L season, kahit yung play na lang sana para kay Kai every game, kahit papanaka-naka lang, hindi ba?